Dumating na yung ating gulong. Sobrang dami na kasi siyang butas. Hindi na siya kayang tapalan pa na. Order tayo sa Lazada. So ito na siya, dumating na mga bay. Size na one twenty ninety by ten. Kasya siya sa Burgman. Ibig sabihin kasya din siya sa motor natin. May free siyang tire sealant. At saka, alam ko may pito to eh. Ito, ito, ito. Ito. May free rin siyang pito. Ito siya. So one thousand plus ang presyo niya sa Lazada. Tatak niya mga bay is uh, K R X. Uh, sana matibay. Pero maganda naman reviews niya. Medyo matigas din. So try natin. Ang butas niya mga bay na hindi na kayang tapalan. Ah, uh, ayun o. Oh. Ito pahaba kasi. Kaya kailangan talagang palitan. Ang lupit. Pito yung kasama.